Panalangin para sa asawa ni Robi Domingo. Maraming madla ang labis na nalungkot sa kalagayan ngayon ni Maiqui Pineda. Ating matatandaan na ibinahagi sa publiko ni Robi ang kalagayan ng kalusugan ni Maiqui noong buwan ng August 2023 bago naganap ang kanilang kasal. Dermatomyositis, na isang rare autoimmune disease ang sakit ng asawa ni Robi, na nagpapahina ng muscles nito, bukod pa sa nararanasang inflammation at skin rashes. Akala raw nila ay simpleng dryness lang at pananakit ng katawan, pero isang rare autoimmune disease pala ito. Inatake ng karamdamang na ito ang kanyang healthy cells ng kanyang organs. Matatanda ang January 6 nang ikinasal ang mag-asawang Robi at Maiqui. Nagpalitan ng wedding vows sina Robi at Maiqui sa Diocesan Shrine at Parish of San Isidro Labrador, at para sa reception ng kanilang kasal, mas pinili nina Robi at Maiqui na ganapin ito sa North Polo Club sa Big Ben Farm sa Pulilan, Bulacan. Ngunit ano nga ba ang lagay ngayon ng misis ni Robi? Kahit ganoon kabisi sa kanyang trabaho, sinisigurado ni Robi Domingo na nasa samahan niya ang kanyang misis na si Maiqui sa mga pagpapagamot o treatment session nito sa hospital. Tuloy-tuloy pa rin ang pagpapadoktor ni Maiqui para sa rare autoimmune disease nito na tinatawag na dermatomyositis, isang uncommon inflammatory condition characterized by muscle weakness and skin rash. Sa post ni Robi sa kanyang Instagram stories, inilantad ni Robi ang ilang mga kaganapan sa isinasagawang extensive na treatment ng kanyang misis kamakailan sa isang hospital. Ayon sa Kapamilya TV host, ang pinakabagong treatment kay Maiqui ay tumagal umano ng mahigit 10 oras, yung ang pinakamatagal na session na isinagawa sa kanyang asawa mula nang madiagnose ito ng dermatomyositis. Kalakip ang litrato ni Maiqui na kuha sa loob ng hospital room, kalakip nito ang mababasa na caption dito ni Robi, "Time for her treatment, went here at around 7:45 am, we finished before 7 p.m." Samantala, habang nasa proseso naman sa kanyang treatment, nakuha pa niyang kuhanan ng litrato ang kanyang asawa habang natutulog sa may upuan. Caption ni Maiqui, at "I am Robi Domingo already sleepy, but we have still have 4 to 5 hours to go." Ni-repost naman ito ng Kapamilya TV host sa kanyang Instagram stories na may caption na, "We initially thought it was until after lunch time." Sa mga sumunod niyang post, makikita naman si Robi na nakaupo habang nakatitig sa kanyang phone. "Okay, I was wrong, the whole treatment is now 7 to 8 hours long, since they increased the dosage." Ang mensahe pa ng aktor. Nagsorry naman si Maiqui sa kanyang asawa dahil sa sobrang haba ng kanilang inilang oras para sa kanyang pagpa-treatment. "Sorry and thank you so much at I am Robi Domingo for being with me, for more to go." Muling nakapag-post si Robi ng picture sa Instagram makalagpas ang ilang oras. "Then the medical prods told us it will be until around 6 p.m. laban." Nagpasalamat naman si Maiqui nang ilipat siya sa mas komportableng upuan para sa last hours ng kanyang treatment, finally moved to the lazy boy chair.
3 more hours, fighting, at M. Robi Domingo. Tinawag pa niyang best hubby si Robi sa kanyang post of appreciation, matapos ang gamutan, "Done, we've been here since 8 a.m. now to finally go home and rest, can't thank at I am Robi Domingo enough for being with me here, best hubby," ang mensahe pa ni Maiqui para kay Robi at nag-reply naman ito ng "Always here." Hanggang ngayon ay patuloy pa rin sa pagpapagamot at pagpapagaling ang misis ni Robi.